Nandito kami ngayon sa San Luis, Pampanga. Ito yung dating tinitingnan ko lang sa ano, sa vlog ni Idol Romeo Catacutan. Yan. Yan tigalinis ni Idol. Yan yung kumpare kong ano, kumpare kong nagbigay ng pangalan ng aking channel. Harap ka, pare, pare. Harap ka, pare. Yan. Yan yung kumpare ko.
Shout out ADB Bulacan.
<laughs> Pasok na kami dito ngayon. Sana nandito si Idol. Yun. Dire-diretso lang kami. Siyempre, yan ang ano namin, no. Yan. Nakamotor lang kami, pumunta kami rito. Yan. Kukuhanan ko na lahat ng area. Yan. Kasi sayang yung punta namin dito. Yan, si Kabayan. Yan. Yan. Tapos didiretso kami doon. May sound din dito si Idol. Yan si Idol. Yan si Idol. Yan. Dito siya madalas. Sana nandyan siya ngayon. Sana. Nagkaayaan lang kami ng kumpare ko. Yun. Wrong timing naman yung punta namin. Wala si Idol. Malayo pa kami.
Ganitong oras wala talaga.
Ah, opo. Ano po kayo ni Idol? Ano po kayo ni Idol?
Ano, kasi ano lang ako sa kanya.
Ah. Akala ko kapatid po kayo. <laughs> Hindi po. Okay lang po, naka ano po ako, naka-camera po ah.
Ah, okay.
Opo. Salamat po. Ayun, yun nga. Wala nga si Idol. Pero pwede-pwede kami mag-ikot-ikot. Dati nakikita ko lang sa ano to, sa YouTube to. Ngayon, abot kamay ko na, rating ko na. At sana bago kami umuwi, sana magkita kami ni Idol. Yan. Yan. Yan yung aso ni Idol. Di ko alam ang mga pangalan yan. Pero yan, nakikita ko yan sa mga vlog niya. Kaya ganda niya, oh. Yan, ganda niya. Guys, ganda niya, oh. So, yun guys. Oh, tuloy-tuloy lang kami rito. Yan, kung nakikita nyo to. Yan, yan, yan. Naaalala nyo to. Kahit hindi ko maharap si Idol, at least abot kamay ko na na nakarating ako rito. Yan, yung palaisdaan. Yan. Hanggang doon, ang dami pala. Ang laki. Marami siguro nahuhuli dito. Ano kaya ang ano nito? Ang bitaw nitong isda na to. May mga fingerlings. Yun, oh. Oh. Yun, dumako naman tayo dito. Ayan. I-video lang ako saglit. Ito yata yung kusina ni Idol. Yan.
Ito ba yung kusina ni Idol?
Doon sa ano to eh? Silog.
Ah, silog. Oh, yun. Yung silog ni Idol yan.
Kainan doon.
Oo.
Yung kusina niya doon.
Oo, oo, oo. Ngayon lang kami kasi nakarating dito. Yan. Yan yung Yosilog ni Idol. Yan. So yun nga guys. Siyempre nakarating na rin naman kami dito. Susulitin ko na. Bibidyohan ko na lahat yan. Ayan. Habang naglalakad-lakad kami, siyempre may makikita kayong tanawin na maganda. Ayan, yan ang napapansin ko sa ano, sa vlog. Yung vlog ni Idol na ano. Yan. Yan, mga ano na yan, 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 yan. Pati yung ano, pati yung gym niya, Idol. Ni Idol, ayan. Yan, open sa lahat. Nakaka-touch naman si Idol. Inopen niya sa lahat ito. Pati dun pala, oh, ayun oh. Mayroon din pala doon. Yan, sana makita, sana may hindi ano sa ilaw yan. Ay sa araw yan, yan, yan. May daanan din, oh. Pero nakasara siya ngayon. Yan, yan. May daanan din, oh. Pero nakasara siya ngayon. Yan si Idol. Yan. Dati Idol, nababasa lang, nakikita lang kita sa TikTok. Sana ngayong araw na to, magkita tayo in person. Yan, Idol. Ilalapit ko na lang to. At least nagkita na tayo. Yan. Yan si Idol. Okay, dumako naman tayo dito. Oy, nagkita na naman tayo. Nagkita na tayo doon kanina. Isusulit ko na to lahat. <laughs> Habang nandito. Inopen niya na sa lahat. Ito si Uwak. Ito yung uwak. Yan, ito yung uwak. Yan, pwedeng lapitan. Tsaka ito, hindi ko alam yung pangalan nito. Yan. Mga alaga niya, yan, yan, mga uwak, oh. Yan, parrot siguro to. Hindi ko alam, oh, yan. Ganda, ang dami, ang dami. Ang dami. Oh. Yan. Siguro nagsasalita to. Hello, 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 hello. Ay, hindi. Hindi nagsasalita. Hindi ako sinagot. <laughs> Joke lang, hoy. Ito, nakatingin sa akin, parang nangingilala siya. Yan. Oh, kita mo naman. Oh, ano. Ano sasabihin mo nandito? Welcomein mo naman kami. Welcome ko to my ano, channel. Nahanap namin si Idol. Ayun, dito naman tayo. Dumako naman tayo dito sa bilyaran ni Idol. Yan ang bilyaran ni Idol. Yan. Ito, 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 ito yung kabayo niya. Ito yung kabayo niya. Yan, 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 yan. Ayun, kung nakikita niyo, ang ganda. Yan. Pati yun dun, oh. Ang gaganda, oh. Yan. Oh, bakit ikaw nasa labas ka? Ah, hindi ka nakapasok? Pinalabas ka. Ganda niya, ganda niya. Oh, ganda. Yan, ganda, ganda. Ang gaganda talaga. Sobra. Happy ako, nakarating ako rito. Happy talaga ako. Yan, ang gaganda ng alaga ni Idol.
Pati yung doon sa kabila. Tapusin nyo to guys. Masisiyahan kayo sa gaganda ng mga ibon ni Idol yan. Yan, dito pa lang sulit na ako. At first time ko nakarating dito, yan, sulit naman ako. Kahit hindi ko makita ngayon si Idol, pero babalik kami rito. Yan. Ayan. Idol, maraming salamat Idol. Nandito ako sa ano mo ngayon, sa farm. Sulit na ako. <laughs> O yun oh. Tuwang-tuwa rin sila oh. Naka ano sila oh. Yan. Pawis na ako. Pero okay. <laughs> Ito yung palaisdaan niya. Yan. Hindi talaga siya magugutom dito. Kahit sino magbantay dito, di magugutom dahil nandito la lahat. Pati prutas, pati gulay. Nandun yung gulay sa dulo. So, ayun guys, nakita nyo na ako. Hanggang dito na lang yung vlog ko, yun. Uwi na kami. Didiretso kami ngayon ng Arayat. Tara guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, and share. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Hapon po, mga idol, ito may bisita akong taga Plaridel po, ano pangalan mo, idol?
Plaridel po. Gunting Gala TV.
Wow, Gunting Gala TV. Okay, shout out natin niya. Ano yun, tangkilikin natin yung ano niya, vlog niya, mga idol. Magandang hapon po. Yan, ang lagi sinasabi ni Idol, good morning, good morning. Yan, idol. Salamat, idol.